Mas daghan pagkurakot tinuon ang pagduma ni Marcos karon. Parehaan ang sa tupad, apa baroy nang limpyo na sa daan. Wa na eh. Eh wa na may tupad. Hugaw na mga kanal rin Butuan. Wa na may ayuda. Bahog tik-tik ang mga tao nga mga kuan, mga idol. Bulihok ra og naay kanang ayuda. Ay, mga idol, ay makaunta, mga idol. Atong sudan karon ay sa ano na torta. Torta. Torta din. Og natay sauce nga gamay. Ah. Atong isawsaw sa sauce daan. Doa. Sauce. Og kaya na tayo, mga idol. Og shout out kang Mark Kevin Ruben, shout out diha Dingkay, shout out. Shout out sa inyo dyan og kang Taray Swin. Tortang torta na maliit na isda. Oh. Okay. Oh. <laughs> Bibo karong Manila, mga idol, no. Sa impeachment ni Kuan Sara. Nya wa man modayon sa kuha mga tao eh. Itong mga antay. Suko siya. Pero klaro kayo nga binayran sila. Muna ka mao na siya kung sa istorya lang nga kuan mo na pagka way ayo sa Pilipino, mga idol. Kung kisa to maayo nga nagduma, nagserbisyo, maayo sa pagserbisyo, tanggalon. Nga muna kuan sa mga Pinoy nga uban. Angay na mga angay siguro anang mga Pinoy, ana nga mga tao, no, sunugon. Luoy lang kayo ba ang klaro ng serbisyo, panaugon. Panaugon sa pisto, pulihan atong mga taong mga naklaro na kini mo nga bakakon, pero magpalimbong gyapon ka sa imuhang kuan ba kay tungod sa kwarta ba. Kana uban diya ang nadadaog mga kanang placard, mga kuan. Klaro na binayran na.
Asa ka kakasinggit niya na ano? Nga ipadayon ang kuan ni kuan Sara. Tuo ka na matawanan na. Nga iya, mga idol. Muna yung kaway ayo sa itong mga uban nga Pilipino ba. Nakita gani nila gani nga mo na ibabag sa ilahang mga kuan. Magamit yung mga tao dayon para ingnon nga ang mga tao supak. Ako wa mo ko nakita sa pagduma ni Sara, ni Inday Sara, wa mo ko nakita nga murag ang kuan kay binuang man niya na posible kayo. Kung kita nga kinakrakot ah. Mas daghan pagkurakot tinuon ang pagduma ni Marcos karon. Nata ng mga kurakot. Parehaan ang sa tupad. Oh, tanawa. Kung naa pa baroy nang limpyo sa dan. Wa na eh. Kay wa na may tupad, wa na may kwarta. Hugaw na mga kanal rin Butuan. Sa pa may isa pa may mulimpyo. <laughs> Wa na may ayuda. Wala ka bahog tik-tik ani mga tao nga mga kuan, mga idol. Bulihok ra og naay kanang ayuda. Nawa sa ilang pagdawat-dawat ayuda, apil sa gaba. Nawag na nasa yung suba, wala eh. Kitungod kay kwarta na sa kinabag-an nga mga tao. Dayon ang nakadawat pinili ra. Sala na eh. Ano ni man nga pa di man sala nga ikaw mismo nagdawat ka na maka interes. Wa man nakatabang sa imong pamilya nimo. Ang uban na na gi inom-inom ra man na. Sugal ang uban. Nga. Apil sa gaba.
Ang uban di nakapalit og bugas. Kay naanad naman sa kuan eh karon may tupad na pud. <laughs> Utang tagbir, ano na. Ang gobyerno mo'y naghatag og katapulan sa tao.